Ingay.
Mm. Nandito na sila napagod. Hi, good morning guys. Nandito kami ngayon sa bathroom. Ito yung mga kasama ko.
Kinukunan mo ng video?
Oo, pinapaliguan ko na sila kasi nagpopo sila sa labas, sa malapit sa pinto. Ayun na si Buntis, ayan na siya.
Oo.
Nagtago na siya dahil yung paa niya, lalagyan ko ng sabon.
Oo. Oo.
Mm.
Ah.
Ayan.
Yung
Ayan sila. Nandito naman si Buntis. Ayan si Buntis, oh, ayan siya.
Ay, bawal paliguan ng buntis.
Hindi, yung paa niya lang.
Ah, paa lang.
Yan, kasi yung pupo nila kanina, ay, halos masuka ako, nasuka na nga ako dahil sa kabango-bango. Uy, tingnan niyo, uy.
Anong sabon ginamit mo?
Ayun. Uy.
Anong ginagamit mo sabon?
Ah? Yung ano, yung sabon na, ano yun?
Champion?
Oo.
Nako, ma-irritate ang skin nila, masyado matapang.
Hindi, kaunti lang.
Really?
Oo. Oo.
Hindi ako matapang.
Ayan sila, oh. Ayan, tatago sila. Ayan, yung isa. Nagtago sila dahil may kasalanan sila, nagpopo sila.
Ay, talaga ah.
Ayan, ayan naman si Buntis.
Mm-hmm.
Yung dalawa. Sila, oh, nakalinaligo na sila. Pinaliguan ko sila ngayon. Dahil yung paa nila, sobrang bango. Ito na sila ngayon. Ito na sila. Si Bulilit. Ayan. Halika dito, Bili. Halika. Halika. Ito naman yung isa. Oh.
Mm.
Ito naman. Nilaro niya kasi yung pupo niya. Ayun, ito na sila. Naghihintay sila mabuksan yung pinto. Ayan sila.
Mm-hmm.
Ayan. Ayan sila ngayon.
Mm-hmm.
Naghihintay sila na buksan ko ang pinto. Kaya lang, hindi ko pa binubuksan dahil di pa sila tapos.
Mm-hmm.
Ayan sila. O, ayan. Nagtago sila. Ayan.
Mm.
Ayan sila. Ayan naman si Whitey. Ayun. Ayun. Nagtago kasi silang lahat.
Mm.
Ayan. Ayan sila. Oh. Takot na takot talaga sila. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan. Ayaw nilang uh, baka maliguan, paliguan.
Mm.
Hmm. Naghihintay sila na mabuksan ko yung pinto. Kaya lang, gusto kong mawala yung amoy ng mga paa nila.
Ah, tinapak-tapakan nila.
O, tinapak-tapakan nila yung pupo nila. Ayan sila ngayon.
Kaya binigyan ko sila ng parusa. May punishment na kayo. Ayan. May punish na kayo. Ayan. Ayan. Ito naman si Kulilit. Hmm. Ayan sila, oh. Ayan sila, oh. Gusto nilang lumabas. Gusto nilang buksan yung pinto. Hmm. Hmm. Ayan. Ayan. Oh. Dito muna kayo. Para mangamoy kayo. Ha? Oy, koko si Damon. Hmm. Ito ang parusa nyo kasi mabango kayo ngayong araw. Hmm. Hindi lang kayo, ako na rin. Oo, oh, oh, tingnan nyo. Ayaw nilang mabasa yung mga ano nila. Uy! Ito kasi si, ano, si, si yan, si, oh, ayan sila. Yung isa, si Datdat, buntis. Buntis siya, kaya ayan sila. Tatago sila talaga. Ayan. Mm. Mm. Oh! Tingnan nyo. Tingnan nyo, malikot talaga itong mga pusa. Ayan. Mm-hmm. Papay neneng. So, dahil malikot kayo, may parusa kayo ngayon. Ayan sila. Para nalagyan ko ng ayan. Ayan. Ayan, ang parusa ngayon.
Sila.
Ayan, ito na si Bulilit. Ayan na siya. Ayan si Bulilit, oh.
Iwan kitang arinola sa pinto.
Sila. Wait lang, daddy, wait lang. Na?
Arinola sa pinto.
Kunin ko?
Mamaya.
Oh, wait lang, oh. Ayan.
Mamaya.
Ayan. Ayan sila. Ayan sila, guys. Oh, tingnan niyo sila. Ayan. Hmm. Nilalamig na sila. Ngayon, sa pagbukas ko ng pinto, oh, koko, sinibulilit, oh, si Mon, mga nene. Mm, dito, tigunggunayo, ah. Mm. Kasi kung hindi ko punasan yung mga paa nila, aapak sila sa table.
Ayun na nga.
Lahat. Hindi ko alam kung nasaan na yung mga paa nyo, saan nakaabot yung mga tayo ngayong araw. O, tignan nyo, madumi ang mga paa nila. Ayan sila. Gusto nilang lumabas. Nakinulong ko sila dito sa bathroom. Mm. Mm, ayan sila. Oh. Oh. Ayan. Mm. Ayan sila. Mm. Ayan si Whitey. Gusto niyang lumabas. Ayan sila, nakakulong pa sila hanggang ngayon. Ayan. Yan ang nakuha. Parusa niyo ngayong araw. Oh, ayan na. Popo niya. Uy! Hello! Hello! Uy! Ayan. Dito muna sila. Ayan si Buntis. Ayan na si Buntis. Oh, ayan na siya. Uy!